For today's video nga ay naisipan ko maglinis ng kusina area dahil nga nahiya ako dun sa isang mommy na nagchat sa akin na baka daw pwedeng i-house tour ko siya. Pero sabi ko nga sa kanya, next time ko na lang siya pagbibigyan. Isipan ko nga din maglinis dahil nga medyo maalikabok na, at the same time parang ang dami na nga lamok. Kapag naglinis nga ako ng bahay, talagang binubutingting ko ang bawat isa. Gusto ko kasi lahat malinis, lahat detalyado. Kapag linis ko nga ng mga seasoning ko ay nakita ko nga na nga iba'y naninigas na, kaya yung iba itinapon ko na. Di na nga naman din nakakapanghinayang yung mga ganong itatapon dahil nga medyo inaamag na. Baka mamaya magamit mo ay masira pa yung tiyan mo. Habang nga nagpupunas ako dyan ng mga kalan ay naisipan ko nga din punasan din yung mga bintana. Diyos ko, grabe, napakadumi, puro nga alikabok. Mula nga kasi nang ako'y nanganak ay hindi ko na masyado maharap mapaglilinis ng bahay, kaya ito pa isa-isa. Di ko naman nga pwedeng unahin tong paglilinis kaysa kay Ellie. Mas mahalaga ang pag-aalaga ng baby. Kaya nga hanggat andito si Kuya siya na walang pasok sa school, ay sinusulit ko na may makasama si Ellie habang ako naman naglilinis ng paunti-unti. Kapag tapos ko nga maglinis ay nagluto na nga rin ako ng hapunan namin dahil nga maya-maya ay pauwi na rin si Dada. Anong oras na rin kasi ako natapos. O siya, next time na nga lang ulit tayo magkwentuhan. Yun lang, salamat.